Guys, good afternoon guys. Ayan. Ngayon ang menu ko ngayon guys ay adobong pusit. Ito na guys, lagay ko na ang ating po squid. Ayan. Ayan, lalagyan ko na siya guys ng toyo. Ano lang to, tsansahan lang yung toyo guys. Tapos ang ating pamintang durog. Ilagay na natin ang ating siling green. Ayan. Ayan na guys, ang aking adobong pusit. Linagyan ko ng ano yan guys, kunting tubig para lumambot ang laman. Pag malambot na yung laman niya guys, doon ko lalagyan ng suka. So ano guys, oh, ito na guys, so konti na lang yung sabaw niya. Lalagyan ko na siya ng, titimplan ko na siya guys, lalagyan ko na ng suka. Yung suka ko is, ano lang, tsansahan. Ayan, sakto lang. Tsaka hindi ko hinahalo kaagad. Hayaan ko muna siyang kumulo ng ilang minuto. Na guys, haluin ko na ang aking adobong pusit. Pwede na siyang haluin kasi kumulo na ang ating suka.
So, ayan guys. Hindi kami gumagamit dito ng kahit na anong seasoning guys. Kaya ang linalagay ko dito is, nilalagyan ko siya ng kaunting brown sugar. Konting tamis lang para hindi masyadong nakakasawa. Ayan. Isang kutsarita at kalahati na sugar. So, ayan guys, patuyuan ko na lang ng konti yan. Ayan na guys, luto na ang aking adobong pusit. Let's eat guys. Ito ang aming pananghalian ngayon dito sa work. Salamat ng marami sa inyong panonood. See you on my next video guys. Thank you so much. God bless everyone.